Ng mga young bird nila, oh. Ayun, oh. Yan, ilalapit ko yung camera para makita nyo. Yan, yung mga available nilang young bird na German Inbreak. Yan. Makapili kayo at mapunta kayo dito, no. Good morning mga birdkada, no. Nandito tayo ulit sa Bio Research Bio Pigeon, sa pigeon showroom nila, no. So may mga bago silang promo, no. So unahin natin yung mga young birds nila. Ayan, naka-promo yung mga young birds nila ng one thousand pesos, no, mga birdkada. Ayan. Kung dati yung regular color lang nila yung naka-promo, ngayon mga birdkada, pati yung mga kanilang off colors. Maliban lang dito sa kulay itim nila, no. Yan yung kanilang mga African Black Eagle, no. So ito, nakapix pa rin yung presyo niya. Nasa three K pa rin ang young birds, no. So ito yung mga off color nila. Yan, kahit anong lahi mga birdkada, pwede kayong mamili sa young bird nila. Naka-promo sila ngayon. one thousand lang, no. Yon, another promo nila para sa mga young bird, mga birdkada, no. Makakabili kayo ng three thousand pesos only for para sa apat na young bird nila, no, no. So, ang promo nila doon is kailangan meron kayong dalawang off color na kukunin, no, mga birdkada. Halimbawa, puti, brown, or white lights, no. So, ang hindi lang available na off color din dito is yung black, no. So, pag meron na kayo napiling dalawang off color na young bird, pwede na kayong pumili ng dalawang regular color or gusto nyo, pwedeng off color na lahat, no. Basta yung dalawa, yun ang pinaka-requirements nila. Kailangan off color kukuhain nyo dun sa dalawang unang young bird na pipiliin nyo. Apat for only three thousand pesos. Yo mga birdkada, ito pa. Meron din silang bagong promo dito sa mga kulay brown, no. Ito German Inbreak mga birdkada. Dito, yan, hindi nga pala kasali sa tagwa one thousand pesos yung German Inbreak. Kasi dati ang presyo nito per young bird is three K, no, mga birdkada. So ngayon naka-promo sila na two K na lang yung young bird ng German Inbreak, no. So kung maaalala nyo, halos lahat ng o may mga winner tayo na German Inbreak ang lahi, no. So ayan, napakaganda ng mga young bird nila, oh. Ayun, oh. Yan, ilalapit ko yung camera para makita nyo. Yan, yung mga available nilang young bird na German Inbreak. Yan. Makapili kayo at mapunta kayo dito, no. Ito, ang ganda. Ah, anong kulay na ito? Recessive red. Baka mag-nestmate sila na itong isa. Kaya meron din silang red check. Ayan, no. Tikas niyang red check na yan. At yung isa makinis, oh. Yun, yung kanilang red bar. Ayan. Ito pa isa, oh. Ganda rin. Nagmimili red siya. Ayan, so pwede kayong pumili dito ng mga young bird nila, no, na German Inbreak for only two thousand pesos, mga birdkada. Delbar.
Ano?
Tsaka De Bruxelles.
Ban ka ko, naban ako dyan.
Ayan, De Bruxelles. Uben. Ayan, ganda ang kulay din. Haskin Van Riel. John Arden Crested. John Arden na walang bar. Barless na John Arden. Newlyman. Yan, brown. Newlymans.